Parang kayo nakarating na dito, Melot, pag-vlog. Wala na akong signal.
Ayan po, at kami po ay nandito na po sa pa-blessing.
Dito na rin
Nandito na rin po ang Team Pakatan.
Bakit?
Ayan po sila Lola. Ang papa po ay nandito na rin.
Kami nakipamitas na ng gulay. Madami pong gulay. Pati po na ni si Mahal ay namitas na din. <laughs>
Ay, na ang gulay ninyo. Ba, kada kayo na. Bless mo na, bless. Bless daw. Oy, galing. Ay, galing. Oh. Oh, ating libero. Libero naman, aray.
Ay. Puging-pugi naman ang aming mahal. Pugi. Mama. Mama. Mama ka ng mama. Mama ba? Meron na pala kayo ng daddy. Meron na pala kayo ng damit. Para kayo rin. Pray daw na pray. Let's pray. Let's pray. Let's pray.
Napikit pa.
Let's pray daw. Let's pray. Let's pray muna. Let's pray.
Kung babayo, bago
Upo mo dito at ikay mabibigatan. Bigat iyan.
Tayo ka doon.
Layo mo ito ah.
Gumaganda-ganda. Nagpopogian pa.
Wala kang sando ni Teo.
Meron.
Sos, ay sos, sos. Basta't may tugtog. Ay, kumain na din.
Tayo.
Ah, may papagkakati nga iyo.
Pindot. Ano ba ito?
Pindot ko din, mama.
Nanay, kumain ka na. Ito sa tatay.
Ito po yung galing kay Tita Lea.
Ay, Sige pa, sige pa.
Ay, na daw siya.
May
Oh, huwag mo ilapit kay Teo. Uy, nakadami ng buwan. Huwag nang baka masobrahan na.
Oo nga. Kalahati lang, tita.
Hindi ko pa paubos.
Oo. Nakadami na yan kanina sa kuwan.
Nakagat ako pa kaya. Kagat si Ninang. Sarap pala niyan.
Kain na kayo, kami busog.
Ito ah. Patakan lang ng yun.
Sushi.
Kaya nga na yung halin.
Ayun. Ako na lang kukuha.
Pero ako'y kumuha ng tinuto ay di magkakanin na rin. No. Iba naman target na ito, Melot. Ano, alin ang
Alpansa.
Ito gusto natin.
target?
Naba.
Itong sandwich.
Okay, ito. Ah, gusto ko ito.
Gusto mo ng sandwich, ate? Ay.
Ikaw, tita, sushi.
Ay, ito yung buwan.
Dito mo
Oo, ate. Ah, tita. Lagay ko lang.
Iba na. Kain po tayo.
Init. Ayoko. Hindi ko na ayoko.
Ngayon.
Sabi nga ng mainit kasi yung ano lang, gulay.
Nam niya.
Nakain. Kain.
Dito po may pulutan na. Ready na ang pulutan, tita.
Inihawan eh.
Parang masarap ano eh.
Bayin po, ate Seth.
Sige. Mabango pati. Ah, isda yan.
Bangus, tita.
Juicy.
Ikaw po, tita. Tikim ka po.
Target lock. Target lock naman. Hindi yan. <laughs> Sarap.
Ikaw, tita, ba yan?
Ay, kay nakay nabusog na. Kanin, itong juice pala. Tayo. Tayo naman na konti.
Wala ko'y pulutan. <laughs> Tita, kami paalis na.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye po.
Bye-bye.
<laughs> Flying kiss.
Flying kiss muna.
Ay, galing talaga.
Isa pa.
Ay, sus naman.
Ayan po at ngayon po ipapunta po kami ni Melot sa bayan. At ako po ay magpapabunot muna ng ngipin.
Talagang ako'y kasama pa eh.
Oo, at talagang kinakabahan ako.
<laughs> Kinakabahan ka. Kailangan ng kasama.
Oo, kailangan ng ano.
Kailangan ng backup. Pag daw mamaya ay buo yung ipin ay kukunin natin.
Pwede ba yun?
Papabuhusan lang ng mainit na tubig.
Pwede ba yun? Pwede yun.
At kailangan yata ni Idro.
Ah.
Tara.
Dito na po kami ni Melot sa clinic.
Ano?
Kaya kinakabahan.
Kinakaba. <laughs> Tara, pasok na. Diyan baga o dito sa kabila?
Parang sarado. Parang sarado yung clinic. Hindi pa tayo?
Tara. Doon na lang tayo sa may palengke.
Alam ka pa?
Dito na lang. Samahan ko po si Bal pagkuha ng pamain. Kukunin mo na. Baka mamaya ay masakit na ang iyong anuhan eh.
Parang
Parang mabilis ngayong...
sakto pauwi na rin sila. Parang
Ayun, may labsay dito ah, sa may taas ng palengke. Kaya katay pakayat na uli. Diyan sa Idro nag-OJT. Open. Kaba. Huwag kang kabahan.
Dito naman po sa palengke nila Melot ay bilihan po ng mga karne at gulay po sa baba. Dito naman po sa taas ay mga bilihan po ng mga bag or mga kung ano-ano pong mga damit, patahian po.
Puno sa looban eh. Kaya kami po ni Balay dito muna sa labas.
Si Bal po ay sasamahan ko pa dun sa isa pong clinic na alam ko. Gawa ng baka yun ay mamaya pa matapos at maramihan eh. Maraming pila. Ay sila mamay-mamaya iba'y pupuntahan. Papunta ng palaisdaan kata. Iniwan po muna namin yung timba dun po sa gilid. Mamaya na po namin balikan.
Saan ba yun? Dito?
Hindi, dun pa. Liko, liko. Kapag Sunday daw ay may appointment. Tara, diretso na. Kami po ni Balay nandito na sa ano, Castillo Dental Clinic. Open naman han eh. Mauna ka daw. Diyan baga sa kabila.
7,500 po. Tapos,
Palaglag!
Okay, type ABC. 7,500, 10K, and then 15K.
Tapos na pong bunutin yung ngipin ni Bal. Ako, nangingilo kanina sa iyo. Nandito na po kami sa bahay. Si Bal po hindi makasalita. Bay, nag-ice cream na si Teo. Teo, mainit! Dito ka lang sa kanlong. Uwi ka na sa atin? Saan ka na naman papunta? Kay siya, no? Lagi ka na lang diyan nagagala. Tara na sa atin. Vlog daw diyan si Shana. Teo. Teo po'y laging naggagala dito kay Chan Chan. Ah, iba yan pala si Chan Chan. Sarap ng ice cream mo. Walang laman. <laughs> Walang laman po ang ice cream ni Teo.
The wheels on the bus go round and round and round, round and round. The wheels on the bus go round.